Lungsod. At yung fencing po ay umpisahan na. Siguro this week mag-meeting na yung contractor according to City Engineering Office para umpisahan yung fencing muna mauna. And then after that, magkakaroon ng embankment and then yung ano na, yung Sangguniang Panlungsod building na.
Yung regarding naman sa highlights today po, yung SRI, sa mga employees.
Yung SRI, yung Service Recognition Incentive, inaprubahan natin kanina dahil siyempre, lalo na sa ngayon, yung mga nag-ayuno, no, sa panahon ng Ramadan ay kailangan na kailangan nila. So in-approve na po natin para po yun sa mga permanent employees, sa mga elected officials. Magkakaroon na sila, matatanggap na nila yung kanilang SRI na ano, nasa batas naman yan, no, na EO ng ating pong presidente.
Effectivity
Oo, immediately upon the signing the documents. Ay 20,000 yata dun sa mga ano, no, elected pati mga permanent employees.
Kano ba?
Regarding naman dun sa ordinance na sinulong ni Councilor Gab po regarding dun sa mga PNP uniforms.
Yung pong pag ano yun, concerning the businesses who are engaged in the ano, in pagbebenta ng mga uniform ng mga PNP and militaries. Dahil kailangan na yan natin yan, gawa ng ordinansa dahil minsan nagagamit sa hindi tamang bagay, katulad nung nangyari sa one municipalities in South Cotabato na ginamit ng ano, uniform siya ng uniforme ng PNP at ng hold up. So yun yung iniwasan natin na mangyari. So kaya magkakaroon tayo ng ordinansa. But kanina nagkaroon nga ng report si Councilor Formento and according sa report niya ay magkakaroon pa ng further committee hearing. So ibig sabihin, pag-aralan pa ng maigi ng mga ng Sangguniang Panlungsod and iimbitahan pa ulit yung mga concerned persons o concerned offices para sigurado natin na tama at inclusive yung ating gagawing ordinansa. Pagka after the committee report, pagkatapos nila, pagka sa tingin natin ay kumpleto na at tama na yung mga nandoon na napasaloob doon ng mga sa ordinansa na yun, ay that's the time na i-approve na natin. I-approve na ng Sangguniang Panlungsod.
Ano naman po yung mga paghahanda niyo para sa Ramadan?
Sa Ramadan, syempre ito'y dapat na paghandaan, no, ng mga Muslims dahil ito nga ay buwan ng pag-ayuno. So, kami, ako personally, syempre yung pamilya natin, siguraduhin natin na ano, parati natin silang kasama, yung ating mga anak. At syempre yung ating pong Ito, dahil ito ibinigay ng chance sa atin para anuhin yung mga previous. Kung meron man, meron kang mga hindi tamang ginawa, ay ito yung oras na binigay na chance para magbago ka. At yung pagbabago, hindi lamang sa panahon ng Ramadan. At ito ay dapat after ng Ramadan, ganun pa rin yung gagawin mo. Continuous dapat yan, hindi lang panahon ng Ramadan. Kanina nga, na-raise din natin yung issue na yan dahil meron nga mga reports na may mga price increases sa ating mga market. And kaya ni-raise namin yung issue na yun kanina. Although hindi naman confirmed, no? Report pa lang yon. Kaya nga ang action na lang natin ay nagsulat tayo address to the city market administrator para bantayan yung ano, kung meron bang increase yung mga nagbebenta doon sa mga market. Sa mga market lang, dahil yun naman yung ating jurisdiction. Hindi naman natin pwede magalaw yung sa mga groceries dahil under na yun sa DTI or hindi kaya MTIT. So di sila dapat yung mag-action at magpapatungkol dyan.